Ang pinakasikat na P-pop girl group ngayon na BINI ay muling pinatunayan ang kanilang husay at kakaibang charm sa paglabas ng kanilang pinakabagong music video para sa single na Shagidi. Mapapanood na ito sa opisyal nilang YouTube channel at siguradong magbibigay ng bagong enerhiya sa fans sa buong mundo. Konseptualisado ng YouMeUs Lane, ang A V ay puno ng kulay at dynamic na visuals kung saan sina Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Mikha, Jhoanna, at Sheena ay sumayaw ng todo sa loob ng isang skate park, gamit ang mga galaw na inspired sa larong Pinoy na Shagidi Shagidi Shapopo. Bukod sa catchy choreography, kapansin-pansin din ang kanilang fierce at charismatic na aura na nagpapakita ng bagong flavor ng BINI. Ayon kay Jhoanna, layunin nilang i-reflect kung sino sila at kung saan sila nagmula. Umaasa sila na para sa mga Pilipino, ito ay magiging dahilan ng pride, at para sa mga foreign fans, magiging daan ito para mas makilala ang Pilipinas. Dagdag ni Aiah, nagbigay sa kanila ang Shagidi ng pagkakataong ipakita ang mas matapang at kakaibang personalidad ng grupo. Unang inilabas noong Hunyo bilang tour single para sa kanilang BINIVerse World Tour, nagmula ang Shagidi mula sa songwriting camp sa Davao na nilahukan nina Marquez Parker, Tommy Brown, Cortin Jabray, Jbatch, at Angela Ken. Kasabay nito, patuloy ang pag-ani ng BINI ng parangal mula sa pagkapanalo ng Group Artist of the Year at Concert of the Year sa The New Hue Video Music Awards, hanggang sa pagiging E A Artist of the Year at P-Pop Artist of the Year sa Monster R A siyamnapu't tatlo punto isa Monster Music Awards dalawang libo at dalawampu't apat, ngayong dalawang libo at dalawampu't lima. Mas lumalaki pa ang kanilang pangalan sa international scene matapos makakuha ng limang nominasyon sa Jupiter Music Awards, kabilang ang Female Group of the Year, Album of the Year para sa BINIverse, Song of the Year, Collaboration of the Year, at Music Video of the Year para sa Cherry on Top, Binimo Remix Feat. Agnez Mo. Patuloy ang pagsikat ng BINI bilang kinatawan ng P-pop sa buong mundo. Kaya't huwag palampasin ang Shagidi music video at suportahan ang grupo sa kanilang patuloy na pag-angat sa music industry.